Lumuhod na nagmamakaawa si Charlene sa harapan ni Princess at umiiyak na iurong umano ni Princess ang kaso laban kay Libby, na lahat ay gagawin ni Charlene para sa anak niyang si Libby. Sinabi ni Princess na napakaswerte ni Libby na mayroon siyang inang Charlene na handang gawin ang lahat sa kapakanan ni Libby. Pero ayon kay Princess ay kailangan niya ring ipaglaban ang kanyang karapatan at mabigyan ng hustisya ang ginawa ni Libby sa kanya at kay Pusoy, at hindi dapat na si Charlene ang hihingi ng sorry sa kanya kundi itong si Libby. Pero itong si Libby ay wala talagang balak humingi ng sorry kahit ilang beses na siyang kinausap ng kanyang ama at ina. Pero dumating itong si Mang Dado at galit na siya umano ang dapat magdesisyon para sa kapakanan ni Princess. Patuloy naman na pinipilit ni Charlene si Libby na humingi ng sorry, pero gulat ang lahat na umiksi na itong si Divina at sinaway si Charlene na huwag pilitin itong si Libby na humingi ng sorry at nasasaktan na ito ni Charlene. Pero gulat si Dado at natatakot na nakita si Divina at baka malaman ni Divina na si Princess ang iniwan na anak sa kulungan noon. Kaya dali-daling umalis itong si Mang Dado kasama si Princess at naiwan sila Charlene at Divina na nagbabangayan na naman na nakikisawsaw sa problema nilang pamilya itong si Divina at pilit sinisira ang kanilang pamilya. Samantala, nahihiwagaan si Princess sa pagmamadali ng kanyang tatay Dado at kinausap ang kanyang ama na huwag nang ituloy ang kaso, at ito'y nagdulot ng sakit ng loob ng kanyang ama na mas pinahalaga ni Princess ang damdamin ni Charlene kaysa damdamin niya. At sa pagpaintindi nila ni Mamo at Xavier ay nauunawaan ni Princess ang damdamin ng kanyang tatay Dado, kaya humingi ito ng sorry. Naabutan naman sila ng mga Cristobal at kahit hindi sinsero ang paghingi ni Libby ng sorry, ay humingi ito ng sorry sa kay Princess, habang si Princess ay humingi ng sorry kay mom niya Charlene dahil nirespeto niya ang desisyon ng tatay niya Dado na sampahan ng kaso ito si Libby. Pero gulat si Princess nang sinabi ng kanyang tatay na pumapayag na ito na huwag sampahan ng kaso si Libby sa dalawang kondisyon. Ang una ay bawiin ni Libby ang paratang kay Princess at Pusoy tungkol sa kidnapping at para mailinis ang pangalan ng dalawa. At ang pangalawa ay layuan na nila itong si Princess at putulin ang kanilang ugnayan. Pagdating ng bahay nila Dado ay mahigpit ang bilin sa anak na layuan lahat ng mga tao na may ugnayan sa mga Cristobal na problema ang ibinibigay lamang. Samantala, nauna nang dumating si Divina sa bahay ni Sonia para maghatid ng balita at nakiusap kung pwede siya manatili sa bahay ng mga Cristobal.
Todo suporta na rin itong si Sonia dito sa kay Divina at dumating na rin sila Charlene at Raymond kasama si Libby na pinapaamin ni Charlene itong si Libby kung sino ang kasama o kasabwat sa peking kidnapping, pero ayon kay Libby ay ginaya niya lamang ito sa napanood niya sa YouTube. Nakita naman ni Charlene si Divina kaya napabilib si Charlene sa kay Divina na ang mukha ay gawa sa semento o aspalto, habang si Raymond ay galit na rin sa pangingialam lagi ng kanyang mama. At galit rin si Charlene na balak kalad ka rin si Divina palabas ng bahay, pero namagitan itong si Sonia kaya sa galit ay gusto nang mag-walk out ni Charlene na natapos niya na umano ang problema ni Libby. At sinabihan si Raymond na hindi na nila maayos ang kanilang problema kapag si Divina ay dyan na laging kumakapit sa mami ni Raymond. At dagdag sinabi ni Charlene na ayusin muna ni Raymond ang sarili bago siya nito kausapin. Magwawagi kaya si Divina sa plano niya sirain ng tuluyan ang pagsasama ng mag-asawang Charlene at Raymond? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.